Sa buong mundo, South Korea ang isa sa mga bansang laging dinadayo ng mga Pilipino tuwing magbabakasyon. Pero bakit kaya? Anyong meron?
Obviously, oh my God, I love it so much. The shopping, the shopping, the shopping. It's crazy. So I think I can live with shopping.
Ayun, maganda yung culture nila. Actually, tsaka hindi lang sa culture, maganda din yung ano nila, environment, ano, pakikisama.
Yung pinaka-the best.
Yun yung pinaka-the best.
The best tayo.
Ah!
Maraming rason kung bakit popular ang South Korea sa buong mundo. Kadalasang pumupunta rito para maka-experience ng ibang kultura, pagkain, at syempre para mag-fangirl at fanboy.
Lagi kasi nanonood ng K-drama din. Kaya, siguro influence din ng Korea.
Opo. First time niyo lang po ba pumunta? Oh, so, how was the experience naman po?
Masaya naman. Dami lakad lang, pero okay naman sa experience.
The culture, the food, and I like also. And at the same time, I like Korean food.
Ano pong favorite niyo?
Madami.
And of course, hindi mawawala ang pagpunta sa Korea para sa cherry blossoms tuwing April.
Ano po yung naging reason niyo? Ba't po ito yung pinili niyong country na puntahan ngayong year? Yung cherry blossom.
Views and activities na meron sa Korea na wala sa Pinas.
Na-convince ka na bang magplano ng inyong Korea trip? Here are some tips na binigay sa atin if you want to go to South Korea.
Make a start. Kasi kung hindi mo alam talaga, maglalakad ka ng
Sa akin naman yung weather, dapat i-consider nila yung weather. Kasi hindi naman pwede pumunta dito ng summer kasi
Yung mga nagbabakasyon dito, kung gusto nila mga party people sila, maganda talaga ang Seoul. Oo, maganda talaga ang Seoul.
Kasi maraming tao.
Gusto mo yung mga nature, pwede ka sa Jeju talaga maganda.
Pangarapin yung makapunta dito kasi maganda.
Enjoy lang, enjoy lang!
Ikaw, nasa bucket list mo rin ba ang Korea? Let us know in the comments. Ito si Chesca Tuazon para sa FYT.